Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong gabi ng October 26, 2017, isang residente ng Barangay 190 sa Pasay City ang humahangos na tumakbo patungo sa Barangay Hall at sumigaw ito ng may patay, may patay. Pagkalipas ng ilang sandali ay bumalik siya sa lugar kung saan niya nakita ang bangkay. Sa madilim na bahagi ng kalsada ay maingat siyang nagtago. Bagamat medyo madilim sa lugar ay naaninag niya na merong isang lalaki ang lumabas ng sasakyan. Hinila nito papalabas ang wala ng buhay na katawan at pagkatapos ay bumalik ang lalaki sa loob saka papalayong pinaandar ang sasakyan. Ang nangyaring yan ay kaagad kumalat hindi lamang sa buong barangay, ngunit napick up na rin ito ng ilang mga TV news outlet. Ang biktima ay kinilalang si Gerardo Maquidato Jr. Base sa report, ang biktima ay hindi nakatira sa lugar kung saan ito itinapon. Sa resulta ng autopsy ay lumalabas na siya ay binaril ng isang beses sa likod ng kanyang ulo gamit ang 9mm pistol. Dahil sa close range o malapitan ng pagbaril dito, ang bala ay lumabas sa kaliwang mata na naging dahilan ng agaran niyang kamatayan. Sa pagkamatay ng 37 taong gulang na padre de pamilya ay naiulat na naulila ang apat niyang mga anak. Maaaring hindi mo kilala ng personal ang biktima o hindi mo pa naririnig ang kanyang pangalan. Pero kung napunta ka sa burol niya na ginanap sa Ascension Chapel of the Immaculate Heart of Mary Parish sa Quezon City noong November 3, 2017, ay masasabi mo na maraming tao ang nagmamahal at gustong magbigay kay Gerardo ng respeto sa huling pagkakataon. Sa dami ng mga tao sa chapel ay mahihirapan kang maglakad. Ang biyuda nitong si Brenda, bagamat pagod, ay wala namang tigil sa pagbati sa lahat ng mga taong nakikiramay sa kanila. Sa interview ay binahagi niya na bagamat pagod na ang kanyang mga mata sa kaiiyak at mabigat ang kanyang kalooban sa nangyari, ay naiibsan naman ang kalungkutan niyang nararamdaman sa tuwing nakakausap niya ang mga taong nakikiramay at ikinikwento ng mga ito ang kabaitan ng namayapa niyang asawa. Ayon sa ulat, si Gerardo o Junji sa mga taong malalapit sa kanya ay inilarawan nilang ang tipo ng tao na matipid magsalita o tahimik. Kaya nagulat na lamang sila nang ito ay mag-viral.
Base sa salaysay ng Facebook user na si Divine Lacto Ornum, si Gerardo ay isa sa mga mabubuting tao na nakilala niya at maituturing niya itong Good Samaritan. Ibinahagi ni Divine na noong August 2016, ang kapatid niyang si Prima ay nakikipaglaban sa sakit nitong diabetes at chronic kidney disease. Kaya kailangang pumunta nito sa ospital para kunin ang dugo na gagamitin sa dialysis treatment. Mabilis siyang nag-book ng Grab at ang driver na nakuha nila ay si Gerardo. Mula Pasay ay inihatid nito ang kanyang kapatid sa Quezon City. Nagulat na lamang siya na makatanggap ng tawag mula kay Prima at ito ay iyak ng iyak. Sinabi ni Divine na kaya pala ito emosyonal ay dahil hindi sila pinagbayad ni Gerardo ng pamasahe. Maaaring ang iba ay sabihin na maliit lamang na halaga ang perang yun. Ngunit para sa may sakit at hikahos sa buhay na si Prima, ang ginawa ni Gerardo ay hindi niya araw-araw na nararanasan. Bagamat nagawa niyang makapagpagamot sa kasamaang palad, 3 araw pagkatapos makapagpa-dialysis ni Prima, ang kanyang katawan ay bumigay na rin dahil sa komplikasyon. Ang kabaitan ni Gerardo ay binahagi ni Divine sa social media para pasalamatan ito dahil kahit sa huling pagkakataon ay nagawa nitong pasayahin ang kanyang kapatid. Ayon kay Brenda, sinabi sa kanya ni Gerardo na hindi na nito siningil si Prima dahil sa naawa siya at napabilib sa lakas ng loob ng pasyente. Dahil kahit may iniinda na itong sakit at halatang hirap na hirap na talaga, ay nagawa pa rin ni Prima na sumabay sa kanta na tumutugtog sa radyo. Bagamat ito ay naging viral, ang Grab driver ay hindi humarap sa kamera dahil si Gerardo ay ang tipo ng tao na ayaw ipagyabang ang mga kabaitan niyang ginawa. Dahil naniniwala ito na kahit sino ang makakita sa pinagdadaanan ni Prima ay maaaring gawin rin ang ginawa niya. Hindi doon natapos ang kabaitan ni Gerardo. Nang mabalitaan nito na pumanaw na si Prima ay hindi lamang ito pumunta sa lamay. Ngunit inialok din niya ang kanyang sasakyan para magamit na family service sa libing. Kahit ayaw niyang magpa-interview, ang Grab Philippines naman ay binigyan siya ng reward at tinawag ito na isa sa kanilang mga magagaling na drivers. Ngunit sa halip na tanggapin ang buong reward, binigyan ni Gerardo ng parte ang naulilang anak ni Prima ng pera para magamit ito. Sa burol din ay nalaman ni Brenda na ang kanyang mahal na asawa ay madalas din palang magbigay ng payo sa kapwa niya drivers kung paano nila ligtas na matatakasan ang masasamang loob. Lagi nitong sinasabi na kung sakaling may masamang tao na gustong mang-hold up o mang-carjack sa kanila, ay huwag na nilang labanan ang mga ito. Sa halip na lumaban ay kusa na lamang nilang ibigay ang kanilang kinita dahil naniniwala si Gerardo na walang katumbas na halaga ang buhay ng isang tao. Nang 6:15 ng gabi noong October 26, 2017, ang pamangkin ng biktima ay nakatanggap ng text mula kay Gerardo kung saan sinabi nito na pagkatapos niyang maihatid ang huli niyang customer ay uuwi na rin siya.
Ngunit 2 oras pagkatapos ng text message na yon ay hindi na nila makontak si Gerardo. Buong gabi ay wala silang tigil sa pagpapadala ng text o kaya pagtawag dito para malaman ang kinaroroonan nito. Kinabukasan, ang kanilang paghahanap ay natapos nang makatanggap sila ng tawag mula sa Pasay Police at doon nila nakumpirma na kaya pala hindi ito nakauwi ay nabiktima si Gerardo ng isang krimen. Nang lumabas ang resulta ng autopsy ay doon nila natuklasan na ito ay binaril ng isang beses at ang bala ay lumabas sa kaliwang mata ng biktima na agad nitong ikinamatay. Ang balita ay kaagad nakarating sa Grab Philippines, kaya kaagad silang naglabas ng statement. At upang mahikayat ang mga tao na isuplong ang salarin, sila ay nagbigay din ng 100,000 pesos na reward sa sino man na makakapagturo sa pagkakakilanlan ng sospek. Sa interview sa Grab County Head na si Brian Su, ay sinabi nito na nakikipagtulungan na sila sa mga imbestigador para mas mapabilis na mahuli ang salarin o mga salarin. Habang pinaglalamayan ang labi ni Gerardo, ang mga otoridad naman ay abala sa pag-i-interview sa mga kamag-anak at mga kaibigan niya. Ngunit lahat ng mga ito ay sinabi na wala silang kakilala na kagalit o may galit kay Gerardo. Kaya ang sunod na tiningnan ng mga imbestigador ay ang datos mula sa Grab dahil maaaring doon sila makakuha ng clue. 5 araw pagkatapos mangyari ang krimen ay natanggap nila ang datos mula sa Grab Philippines. Ibinahagi nila na meron na silang 7 tao na kinukonsiderang mga person of interest dahil ang mga ito ay ang huling nag-book ng serbisyo ni Gerardo. Sa mga sumunod na araw ay nabunyag na 3 sa mga ito ay mga air conditioner technicians. Base sa record, sinundo ng biktima ang 3 sa San Juan at inihatid niya sa Doña Noneng Street. Ngunit ang mga technicians ay kaagad tinanggal sa listahan ng mga POIs dahil napatunayan na ang mga ito ay merong solid na alibay. Ang sunod na inimbestigahan ng mga otoridad ay ang 4 na mga canceled transactions na tawag kung ang isang customer ay nag-book ng Grab ride pero hindi natuloy ang transaksyon dahil nag-iba ang isip ng mga ito. O kaya naman ay nakasakay na ang mga ito ngunit pinindot nila ang cancel button sa Grab app. Habang gumugulong ang investigasyon noong October 31, 2017, panandaliang naging masaya ang lamay ni Gerardo dahil ipinagdiwang ng kanyang pamilya ang ika-38 taon niya sanang kaarawan. Ngunit ang emosyon sa chapel ay nagbago nang ipakita ang tribute video para kay Gerardo. Pagkatapos itong maihatid sa huling himlayan, ang tagapagsalita ng Pasay Police ay ibinahagi sa publiko na tukoy na nila ang salarin sa pagpatay sa biktima. Ayon sa mga ito, isang babae na kasama sa 4 na mga person of interest ang kusang loob na dumulog sa kanilang presinto para sabihin na ang cellphone at account niya ang isa sa mga nakitang canceled transactions.
Pero hindi siya ang di umanong gumamit noon. Sa halip, ang kanyang live-in partner ang nag-book ng Grab car. Ang babae ay hindi pinangalanan pero inamin nito na ang salarin ay maaaring ang kanyang kinakasama na si Nicolo Delemios o Nico kung tawagin. Sa background check ng mga imbestigador sa hinihinalang sospek, ito pala ay 25 taong gulang lamang at residente ng Barangay 148 sa Pasay. Si Nico ay pinaghahanap din pala ng mga otoridad dahil ito ay merong arrest warrant. Noong November 7, 2017, ang magkakamag-anak na ito ay mabilis na dumating sa Pasay City Police Station dahil sa balita na si Nicolo Delemios ay naaresto na ng mga otoridad. Ang report ay kanilang nakumpirma nang makita nila ang salarin na nakaposas at nooy ini-interview ng mga pulis. Base sa criminal record at salaysay na rin ng ginang na ito, noong October 2014, si Nicolo ay pinatay pala ang kanyang 19 na taong gulang na anak na si Gino Balbuena. Sinabi niya na ang dalawa ay magkaibigan, pero dahil sa aksidente lamang itong nasiko ni Gino habang naglalaro ng basketball, si Nicolo ay mabilis na nagalit at dali-daling umalis sa basketball court. Pero pagkalipas ng ilang minuto ay bumalik ito sakay ng isang motorsiklo na minamaneho ng isa niyang kaibigan. Pagkababa ni Nicolo ay mabilis nitong hinugot ang baril na kanyang dala at tatlong beses na pinaputukan si Gino na agad itong ikinamatay. Bagamat maraming tao sa loob ng basketball court noon na nakikita sa nangyari ay wala namang naglakas loob na pigilan ang sospek sa takot na sila naman ang baril nito. Ayon sa ginang, sila ay kaagad nagsampa ng kaso at noong February 2015 ay ipinapaaresto na ang dalawang salarin pero mabilis sa mga itong nakapagtago. Ibinahagi ng kanilang pamilya na ang pagkakaaresto kay Nicolo ay isang malaking break sa nakabinbin na kaso ng kanilang anak. Sa press briefing na ito ng Pasay Police ay sinabi nila na naaresto nila si Nicolo sa tulong ng ina ng live-in partner nito na nooy nakatira sa Tarlac. Ayon sa kanila, noong gabi ng November 7 ay pinuntahan nila ang tinutuluyang bahay ng suspect sa Santo Niño, Pasay dahil gusto na nitong sumuko. Kasunod noon, ang Pasay Police ay nagtungo naman sa construction site na ito sa Barangay Matatalaib, Tarlac City. Doon ay nakita nila ang nawawalang sasakyan ni Gerardo na ilang linggo na rin nilang pinaghahanap. Ang sasakyan ay nakatigil lamang sa parking lot ng gusaling ito. Sa ganda ng takbo ng investigasyon, ang mga otoridad ay kaagad dinala ang suspect sa Camp Crame, kung saan ibinahagi ng mga ito na kaya nila nahuli ang salarin ay dahil sa nagbigay ito ng surrender feelers na termino nila kapag ang hinihinalang suspect ay gusto ng sumuko. Idinagdag nila na ang salarin ay mag-isang gumawa ng krimen at hindi ito miyembro ng anumang grupo ng mga carnappers. Ayon sa spokesperson, sa dami ng mga nakalap nilang ebidensya laban sa salarin ay 100% silang naniniwala na meron silang malakas na kaso laban dito.
Bago magtapos ang press conference, ang mga otoridad ay hinayaan ang ilang pamilya ni Gerardo na magbigay ng mensahe sa taong pumatay sa kanilang mahal sa buhay.
Namin yung pangarap sa mga anak namin, sa pamilya namin. Bakit mo ginawa? Ano mo nagawa yun? Alam ko gusto niya bumalik sa pamilya niya. Alam ko iniisip niya paano siya makawala sa'yo para umalis sa amin. Namin yung pangarap sa mga anak namin, sa pamilya namin. Bakit mo ginawa?
Sabi nga ni Lord, magpatawad ka raw 777 times. Pero parang hindi ko yata makuha kahit isang mabuting tao ang winalanghiya mo. Napakasipag niya, mapagmahal siya sa pamilya niya. Pero anong ginawa mo sa kanya? Parang hayop ang ginawa mo sa kanya. Masahol ka pa. Pagsisisihan mo habang buhay ang ginagawa mo.
Gamit ang CCTV, ang mga otoridad ay nagawang mapagtagpi-tagpi ang huling beses na nakitang buhay ang Grab driver na si Gerardo. Ayon sa mga imbestigador, sa kuhang ito ay si Gerardo pa rin ang nagmamaneho ng kanyang sasakyan na puting Innova. Makikita na pagkatapos niyang maihatid ang mga technicians sa Doña Noning Street ay lumabas ito sa Librisa at siya ay pumasok sa Arnaiz Street. Dahil sa limitadong kamera sa lugar, sa loob ng ilang minuto ay walang nakakaalam kung nasaan si Gerardo. Ngunit bandang 7:20 ng gabi, siya ay nahagip muli ng CCTV sa Barangay 76 sa FB Harrison. Makikita mo na ang Innova ay nag-hazard signal at tumigil ito ng ilang minuto na tila merong hinihintay. Pagkalipas ng ilang minuto ay umandar muli ang Innova pero dahil sa labo at anggulo ng CCTV, hindi klaro kung merong taong sumakay. Pero ayon sa mga otoridad, nang itinigil ni Gerardo ang kanyang sasakyan sa lugar na yan ay doon na pumasok sa Innova ang salarin. Ang teorya ay suportado ng datos na nakita nila mula mismo sa Grab app ng live-in partner ng suspect. Bagamat lumalabas na canceled booking ang nakikita sa Grab app, sa history naman ito ay nakita na ang pick-up point ng suspect ay sa FB Harrison at ang drop-off point ay sa Market Market. Ngunit sa kuha ng CCTV ay makikita na sa halip na dumiretso sa drop-off point, nahagip ito sa CCTV bandang EDSA. Nag-U-turn at saka kumanan sa Aurora Boulevard patungong Andrews Avenue. Sinabi ng mga imbestigador na ang suspect ay inutusan ng biktima na idiretso ang sasakyan sa Don Carlos Village kung saan doon na idinispatcha si Gerardo. Ayon sa saksi na nooy nasa Bonanza Street, nakarinig siya ng isang putok ng baril bandang 7:45 ng gabi.
Maingat siyang lumapit sa lugar at doon ay nakita niya na nakapark ang Innova ng biktima na basag ang passenger window. Noong una ay nakala niya na meron lamang nag-vandalize sa sasakyan. Ngunit napatago muli siya sa madilim na bahagi ng kalsada nang merong isang tao ang lumabas sa Innova at hila-hila na nito papalabas ang katawan ng isang tao. Ang biktima ay iniwan ng lalaki sa tabi ng kalsada at pagkatapos ay sumakay na ito ng Toyota Innova saka mabilis na pinatakbo ang sasakyan. Base sa investigasyon, si Nicolo ay kinansel ang Grab ride 45 minuto pagkatapos niyang patayin si Gerardo. Sa presinto ay inamin ng sospek na siya nga ang nagnakaw at pumatay sa biktima. Nang tanungin kung bakit niya pinatay ang biktima ay sinabi nito na pera lamang talaga ang gusto niya noong gabi na yun. Pero dahil sa nanlaban ang biktima at tinangka nitong agawin ang baril sa kanya, ay tinuluyan na niya ito.
Alam ko po na mahirap ako mapatawad ng pamilya ng na ano ko driver. Hindi ko po alam na siya ay Good Samaritan. Humihingi po ako ng pasensya. Pera lang po ang gusto kong kuhain sa kanya pero ininsist niya po, lumaban po siya kaya ko po nagawa yung krimen.
Si Nicolo ay agad sinampahan ng patong-patong na mga kaso at habang naghihintay ng paglilitis, siya ay pansamantalang ikinulong sa BJMP na makikita sa City Jail sa FB Harrison. Pero ang inaasahang tuloy-tuloy na pag-usad ng kaso ay naudlot dahil noong August 15, 2018, ang pamilyang Balbuena at Magidato ay nadismaya na naman dahil sa report na si Nicolo ay di umano'y nakatakas sa selda nito sa Pasay City Jail. Ang balita ay mabilis na kumalat at katulad ng inaasahan, ang publiko ay hindi maiwasang mapatanong na papaanong nakatakas ang sospek. Ngunit kahit ilang beses silang paulit-ulit na magtanong, si Superintendent Bernie Ruiz na namumuno sa BJMP ay hindi idinetalye kung papaano nangyari ang lahat. Ngunit dahil sa pressure mula sa mga reporters, kalaunan ay matipid itong sinabi sa interview na nakatakas ang salarin nang akyatin nito ang bubong. Ngunit hindi siya nagbigay ng anumang kasagutan nang tanungin kung paano ito mismong nakalabas sa kanyang kulungan. Nag-launch ng manhunt operation ng Pasay Police upang mahuli ang salarin. Ngunit hindi nila ito makita kahit anong hanap nila sa mga posible nitong hideout. Pero noong November 25, 2018, mahigit 3 buwan simula nang ito ay milagrong nakatakas sa City Jail, sa pangunguna ni Senior Inspector Manuel Jr. Taytayon, ang mga pulis ay sinugod ang isang lugar sa Baclaran pagkatapos nilang makatanggap ng tip na doon di umano nagtatago si Nicolo. Ngunit ang salarin ay hindi talaga papahuli ng buhay at walang habas itong nakapagbarilan sa mga otoridad. Ngunit sa dami ng mga pulis na kasama sa operasyon ay hindi na siya nakatakas at ayon sa ulat, ang sospek ay napatay ng mga otoridad. Bukod sa kanya ay namatay din si Senior Inspector Taytayon.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.